Maugong na po talaga ang balita na andito na nga ng mga investigators ng ICC dito na sa ating bansa. Ang pagkakaalam nga ng marami sa atin ay noong nakaraang buwan pa sila nag-umpisa ng investigasyon at mukhang patapos na. Kasabay nito, naglabas nga ng blind item etong tinaguriang pambansang marites na si Xian Gaza. At yung kanyang statement na yon, yung kanyang blind item na yon, <laughs> tumbok na tumbok talaga eh. Mukhang may katotohanan nga na matagal nang naandito yung mga investigators at nakahanda na para hulihin kung sino yung dapat hulihin. ICC lang ba? Baka FBI din ay <laughs> naandito na rin, di ba? Or matagal nang nag-iimbestiga at nagmamatyag nga dito sa atin. Puntahan natin si Bato de la Rosa. Ano kayang pakiramdam niya? Okay. Ulitin ko ha, paiba-iba to ng statement tungkol nga sa kanyang posibleng pagkakasangkot, posibleng pagkadamay sa investigasyon ng ICC. Bago pa man pumasok ang ICC, medyo may kayabangan etong si De La Rosa. Hindi daw siya takot. Alam ko naman na walang mangyayari dyan kung hindi lang ako lalabas sa ating bansa. <laughs> So ngayon, siguro ulitin natin yung sinabi ni Xian Gaza, ano ho, na talagang kahihiyan ng administrasyon na ito or pagtatawanan ang administrasyon na ito dahil posibleng akalain ng international community na protektor ng mga kriminal si Marcos Jr. at yung kanyang administrasyon. So ito na siguro na mukhang nag-iba na nga ang tono ng nasa Malacanang, pati na rin ng DOJ tungkol nga sa pagpasok ng ICC. Ulitin ko ha, posible talaga na may or nakipag-ugnayan yung mga yan sa nasa Malacanang, may basbas na rin ng DOJ, kaya good luck Bato? Anong sabi niya noon? Just in case pupunta ako sa ibang bansa at huhulihin ako doon, nandyan na si Senator Francis Tolentino to the rescue para mag-represent sa akin sa haharapin ko na kaso. O di ba nga nabalita na itong si Bato de la Rosa ay iniwasan na pumunta sa ibang bansa, lalo na po yung may kaugnayan sa ICC, mga bansang may kaugnayan sa ICC dahil talagang wala siyang lusot. Anyway, yan po ay noon. Yan po ang pahayag noon ni Bato de la Rosa. Kumpirmado na rin, ano, ni na Harry Roque na meron na mga investigators dito. At yun nga, posibleng patapos na talaga ang investigasyon. Alright, ito yung sinabi ngayon, itong si Bato de la Rosa na gustong maging number 1 senator. Ito daw na kanyang pagkasangkot sa issue nga ng Dragon War at sa investigation ng ICC, wala daw tong epekto sa kanyang kandidatura. Ibig sabihin, merong epekto pero positibo daw dahil tumataas daw yung kanyang ratings. <laughs> Okay. Sabi ngayon or sabi ni Bato Dela Rosa, nung malaman nga niya na naandito na ang ICC, they should be declared as undesirable aliens by the Bureau of Investigation. Okay? At once, the government's position should be maintained and it should be felt on the ground. Ang sabi nga ni former Senator Juan Ponce Enrile, they can be arrested. Yun. <laughs> Ipapa-aresto daw yung mga investigators. At talagang naniwala ka kay Enrile. Ano ho? Ay baka ipinagkanulo ka na rin ng mga totoo ng mga katulad na Enrile dahil siya po ay <laughs> nagtatrabaho para sa administrasyon ni Marcos Jr. Ano ba? Di ba? Ikaw, Bato Dela Rosa, na yung tipong lagi mong iniisip na naandyan si Duterte para ikaw ay iligtas, sabihin ko sa'yo, good luck. <laughs>